<laughs> Si Diego. Ay, nakakain? Gutom ka? So yun guys, katatapos na ng ulan. So, alas 2 na, mag-alas 3. Tapos na ng ulan. Medyo umaambon pa. Ayun, so andun sila. Kukunin ko na sila. So hindi umaraw ngayon. Nagdire-diretso yung ulan. Ay, lamig. Oh. Si Diego muna pupunta natin. At si Diego, andun siya. Andun si Diego. Medyo maambon pa. Diego kasi doon tumakbo. Doon siya naglilim kanina nung malakas yung ulan. Kaya doon natin siya kukunin. Sobrang mahina pa. Sisilong na natin sila kahit alas 3 pa lang. Hindi na sila makakain. So sabi na may bubuyog daw dito. So dito tayo dadaan. Hindi tayo lalapit pa na. Lumalakas na naman yung ulan. Lamig. So yun si Diego. So kumapal na ulit yung damo dito. Oh, spider. Si Diego. Lamig. Ito tayo. Oh. Tara si Diego. Ano si Diego? Ano, Diego? Ay ka lang dyan. <laughs> Si Diego. So dito siya. So dito siya. Lumilim kanina. So kunin na natin siya habang mahina ang ulan. Okay. Wait lang, Diego. Ayan na. Ayan na tayo. Let's go, let's go. Diego. Let's go. Labas na. Ayan na. Ayan na, ayan na. Labas na tayo. Diego. Diego. Halika na. Halika na. Ano mas ni Diego? Tara. Ito, dito tayo. Ito.
Guys, wala na si Diego. Nasa taas. Ayun sila. Maambon pa. Wala na si Diego dyan. Kunin na natin yun. Ay. Maambon pa rin. So, hindi sila ngayon nakakain ng maayos. Tali pa pala ni Charlie na iwan dun. Hindi gano'n. Hindi kan. Uy, uwi na. Uwi na tayo. Uy. Ay, nakakain. Gutom ka? Basa sila oh. So ito yung bagong dagdag ko dito na alaga. Yan, yung brown to set. So medyo mataas na yung bloodline ng imported na kambing. Habay tenga. Let's go. Ba na? Uwi na, uwi na. Mami Goat. Ito si Mami Goat. Buntis ulit. Ito si Bubbles. Ayan, laki na. 4 months na nila ngayon. Nasaan yung Charlie? Charlie! Nalamig din si Charlie. Punasan natin mamaya. Okay. Let's go na, Mami Goat. Oh yeah. Huwag na dyan. Tara, tara, tara. Tara, uwi na. Uwi na. Doon na. Uwi na. Ayan sila. Nauna na sa akin. Mami Goat. Dito tayo. Putik doon. Dito tayo sa madamo. Para di madulas. Pasaway ito si Mami Goat eh. Tara, tara. Dito na. Uwi na. Yan. Okay, so hindi sila nakakain ngayong araw ng maayos sa labas. So, yan. So, buti na lang merong kinuha si Mama Josie na pagkain nila. So, sasabit ko dito para hindi nila matapak-tapakan, para makain nila lahat. Yari sila talaga.
Ayan guys, so ito na si Charlie. Ayan, laki na oh. So ito yung anak ng mommy goat. So 4 months na na. Laki-laki na. Tapos ito yung kakukuha natin bago natin alaga. So ito si Bubbles. Yan, gustong gusto niya yung salt lick natin. May molasses. Laki na. So ito yung ano, pagkain. So tinali na lang natin para hindi agad masayang. Ang gusto ni Diego. So guys, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood.
And guys, don't forget to follow, like, and share. So pa-follow naman ng Kuya Zon Backyard Farm Facebook page. Maraming maraming salamat.